Samantala, tatalakayin sa Prosperity for All Summit bukas ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN ang mga mekanismo at tulong pinansyal para sa ikalalago ng mga maliliit na negosyo o S M E S. Ito ay upang makatulong ang mga ito sa ekonomiya ng mga bansa. Mula sa Pasay City, ito ang balita ni Joyce Balancio, live. Joyce, go ahead.
Angela, kakapasok nga lang na balita, nakarating na sa bansa si Malaysian Prime Minister Najib Razak kasama ang kanyang asawa. Andito sila sa Pilipinas para dumalo sa thirtieth Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit na kasalukuyang ginagawa ngayong linggo dito sa Pasay City. At isa sa nakatakdang pupuntahan nila bukas ay ang Prosperity for All Summit na gagawin sa City of Dreams. Hihikayatin sa gaganaping ASEAN Prosperity Summit bukas ang mga malalaking negosyo at korporasyon upang tulungan ang mga maliliit na negosyo o S M Es na siyang bumubuo sa ninety-nine point six percent ng ASEAN Business Community. Ayon kay ASEAN Business Advisory Council Chair Joey Concepcion, tatalakayin sa pulong ang iba't ibang uri ng non-traditional funding mechanisms para lumago ang mga maliliit na negosyo.
It's not only to create awareness that what is important is creating an inclusive environment, getting big business to really help our small businessmen, especially our micro and small entrepreneurs. Our M S M Es,
Ayon pa kay Concepcion, prioridad ng pamahalaan ang tulong pinansyal at pagbibigay ng puhunan sa mga negosyo. Kaya naman ipinatigil na ang five six at inilunsad ang P three o ang Pondo para sa Pagbabago at Pag-asenso Program. Aalamin din sa Prosperity Summit kung ano pa ang maaaring maibahagi ng business experts mula sa iba't ibang bansa. Kabilang sa tatlumpung panelists sina dating President Gloria Macapagal Arroyo, Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez at Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña. Dadalo rin sina Senators Juan Miguel Zubiri at Bam Aquino para matalakay rin ang mga maaaring panukalang batas bilang tulong sa mga negosyo. Layunin din ng summit na itatag ang ASEAN Mentoring Entrepreneurship Network na bubuuin ng volunteers mula sa business community bawat bansa para magpalitan ng mga kaalaman patungkol sa pagpapalago ng mga negosyo sa rehiyon.
ASEAN is not exclusive. ASEAN is inclusive. It is to benefit not only the large corporations out there, not only to benefit the more successful countries among the ten, but it is to benefit all nations among the ten and every, uh, Filipino and every nationality in the ten countries.
Samantala, Angela, maliban nga kay Malaysian Prime Minister, inaasahan din nating dadalo bukas sa Prosperity for All Summit si Thailand Prime Minister Prayut Chan-o-cha. Sasalubungin sila ni Vice President Leni Robredo na siya ring mangunguna sa nasabing pulong. At yan muna pinakahuling balita mula dito sa International Media Center. Balik sa'yo, Angela.
Maraming salamat sa iyo, Joyce Balancio, live na nagulat mula sa Pasay City.